Nakauwi na ng bansa ang mga nakaligtas na Filipino seafarer matapos ang pag-atake ng Houthi rebels sa Gulf of Aden. Tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno inihahanda na. Narito ang report. Nakahinga ng maluwag ang 11 tripulanteng Pinoy ng MV True Confidence nang makarating sa bansa pasado alas 5 ng hapon. Sila ang mga Pilipinong nakaligtas mula sa pag-atake ng Houthi rebel noong March 6 sa Gulf of Aden. Isa si Mark sa 10 unharmed na mga tripulante.
Ako po at sa 10 po na aking mga kasamahan, nagpapasalamat po ako sa mahal nating Pangulo, sa lahat po ng government agencies na sumuporta sa amin.
Kasama din nilang dumating ang isa sa tatlong sugatang Pinoy. Pero bago siya iuwi sa kanyang lugar, dadalhin muna ito sa isang ospital para matiyak na nasa maayos itong kondisyon.
May isa pong injured at dadalhin natin sa ospital. Meron siyang fractures ng kanyang left foot.
Bilang tugon sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hinahanda na ng iba't ibang sangay ng gobyerno ang tulong sa mga biktima tulad ng TESDA at Social Welfare and Development Department.
Rest assured that the President has government agencies here before you this evening to provide the fullest assistance within our authority in order to provide the foremost welfare and protective service program.
Nakatanggap ng kabuang 120,000 piso na tulong pinansyal ang mga Pinoy seafarer nang galing ang cash assistance mula sa DSWD, OWWA at DMW. Una na silang binigyan ng Department of Foreign Affairs ng tig $1,000 o higit 50,000 piso. Kasalukuyan naman nagpapagaling pa sa Djibouti Hospital ang dalawa pang sugatang Pinoy. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi pa sila umuwi sa Pilipinas. Nagpapatuloy pa ang pag-retrieve sa bangkay ng dalawang Pinoy para maiuwi na rin sa Pilipinas. Matatandaan na kiramay dito si President Ferdinand Marcos Jr. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.